LUIS manzano, nag-file na ng annulment sa kasal nila ni JESSY mendiola. Kumpirmado na ngang nag-file ng annulment si LUIS manzano laban sa asawang si JESSY mendiola. Ayon sa ulat, isinampa ang annulment papers sa korte nitong nakaraang linggo. Napagdesisyonan umano ni Luis ang hakbang na ito matapos ang sunod-sunod na isyo sa kanilang pagsasama. Ayon sa malapit sa aktor, nais lamang ni Luis na magkaroon ng katahimikan at bagong simula. Hindi na raw kasi nila maibalik ang dating sigla ng kanilang relasyon. Wala pa namang opisyal na pahayag mula kay Jessy hinggil sa annulment. Sa kabila nito, iginiit ni Luis na wala siyang galit at hangad pa rin ang kapayapaan para sa kanilang dalawa. Umaasa rin siyang magiging maayos ang proseso at hindi na haantong sa mas matinding sigalot. Marami ang nalungkot sa balita, lalo't itinuturing silang isa sa pinakamatatag na showbiz couples noon. Patuloy ang pagbuhos ng suporta kay Luis habang nilalampasan niya ang panibagong yugto ng kanyang buhay.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.